Papa Jack, last call. Wala, Tito R C, go ahead. Uh, take it.
Salamat, salamat. Tito John Boy, kamusta ang pasok Om nine?
Parang mas lumakas yan dito, L C ah.
Om nine yan, Om nine. Ah, mas mahina ka rito, dalawang bara ka lang dito. Quality four.
Pero malakas yung dating mo dito sa akin dito, L C. Good morning, good morning po ulit dito, L C. Salamat po sa pag-contact.
Contact po.
Salamat, salamat. Babalik ko na kay T K. T K, meron pang isa. Ah, pull out muna.
Sige, sige. Copy, Tito R C, ano ito. Yung po ko contact, uh, una, yung patch up, pangalawa po, ah. Yung nag-patch up, pangalawa, yung contact, ah, una. Yung pong contact, go ahead, good morning. Call sign po.
Tito Eli po, luminaw na sa akin si Tito Doron Boy. At nag-sugar seven na. Tito Doron Boy, Tito Eli po Cabuyao.
Tito Eli Cabuyao, napakalakas na. Opo dito, in-adjust ko kasi yung antenna. Iba lang pala yung tutok. Good morning, good morning po. Salamat po sa Sugar seven, Tito Eli.
Di na po. Full, full tank na po ang signal nyo dito. Tito Doron Boy, kumusta po ang kopya ko dyan?
Dito, Q five na Q five, Sugar six sa akin dito. Salamat po.
Salamat po. Balik na po sa iyo, Tito Palabok. Mabuhay.
Ito, copy, Tito Eli, Tito Doron Boy, nakaugnayan. Contact kay Tito Doron Boy ng Naga Bicol.
Red antenna version four,
Ito ba ako yung pangalawa, Tito R C na ito, ayos na Tito.
Naga City. Puno.